So yun mga kamixing, yan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, kung pamilyar nyo sa inyo tong rough fruit na to, ayan, tawagin siya ay kamiging sa Bicol. Ayan guys, so lulutuin natin ngayong araw na to. Ayan, so kakainin natin siya pag naluto. Masarap to mga guys, ayan. So comment comment lang kayo guys kung nakain kayo ng ganito. Ayan. At kung anong tawag sa inyong ganitong rough fruit na to guys. So lulutuin natin siya. So nalagyan na natin siya ng sabaw guys, ayan, para maluto na natin siya. Ayan. Parang kamuti lang din yung pagluluto nito guys. Ayan. So sasaing na natin siya guys. Ayan. Para maluto na natin at matikman na natin siya guys. Matagal ng panahon na hindi ako nakatikim nito. Bata pa ako. Ayan. So ayan guys. Ayan. So hintayin na lang natin siyang maluto guys. Ayan, mga ilang minuto. Uh, mixing. Guys, titingnan muna natin yung linuluto natin. Ayan guys. Wow. Ayan na guys, oh. Kumulo na yung pinaka ano niya guys, sabaw niya. So hayaan lang natin siya guys. Takpan natin ulit. Hayaan natin na siyang maluto guys. Ayan. Yun guys, titingnan na natin kung luto na siya guys. So okay na siya guys, oh. Wala na siyang sabaw. Ayan. So luto na to guys. Ayan. So hawin na natin guys. Ayan. Luto na yan guys. Ayan. Guys, hawin na natin. Lilipat na natin dito guys. Ayan. Medyo mainit pa guys. Ayan. Guys, oh. Mainit pa. Mainit pa guys. Ayan guys, naluto na natin siya guys. Ayan guys, ito na yung sinaing natin na kamiging guys. Kain tayo guys. Ito yung kamiging, oh. Kakainin na natin siya guys. Ano?
Be! Be!
Sarap oh.
Oh!
Sarap nito guys.
Mama, mabuti nga. <laughs>
Ayan. Mainit pa na guys. Matagal nang hindi ako nakakain nito guys. Ayan. Ayan guys, oh. Yung laman niya, oh, parang kamote guys. Sarap. Sarap guys, oh. Sarap din to ginataan guys, ayan. Pero mas masarap to, yung linaga lang guys na ganito.
Sarap guys.
Sarap.
Sarap.
Masarap guys.
Sarap.
Yan. Yan ang pagkain ng
Cooking people.
So, yun mga mixing, ayan. Natikman na natin to at naluto na rin natin mga mixing. So, maraming salamat sa mga nag-share ng ating mga video. Ayan, thank you, thank you sa inyong lahat mga mixing. Bye-bye mga mixing.